Hintayin mo ng ilang araw, baka makulong na kayo kasi yun ang gusto ko, ipakulong kayong dalawang mga buwisit kayo.
Sige, ikaw po bahala kung yan po abot.
Buwisit talagang babae yun.
Si Mr. Arky Lagus na isa pong tricycle driver at nirereklamo niya yung kanyang asawa na inabandona sila ng kanilang mga anak.
Okay.
Sumama na raw po ito sa kabit niya at nagkaroon pa daw po ng anak dito.
Okay, magandang hapon, Sir
Pa-face mask na.
Okay nga po, ma'am.
Arky. Ang asawa mo si Lizelle Lagos.
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Kasal kayo.
Ah.
Ilang taon na kayong kasal?
Siguro almost 15 years na siguro yata yun.
15 years.
Oo.
Ang tagal nyo ng kasal.
Oo.
Tapos, ilan ang anak ninyo?
Dalawa.
Dalawa, ilang taon na yung mga anak nyo?
Yung panganay po, 12 years at saka yung bunso, 8 years.
12. Okay. 8 years.
Ah.
At kailan nangyari itong inabandona kayo ng mga anak mo? Inabandona ng asawa mo?
Nung ano pa, ma'am, 2017.
Okay, so 5 taon na ang nakalipas.
Kasi yung primero niyang alis, 2015.
So 10 years, okay kayo nagsama. Tama?
Oo, yung hindi pa siya nakapunta dito.
Ah, hindi. Tagasan ba kayo?
Ano po, Dipolog, Zamboanga del Norte po.
Ah, Dipolog. Tapos, noong 2017, pumunta siya ng Manila.
Hindi, nagsimula siyang pumunta dito 2015.
2015. Tapos, anong nangyari nun?
Oo. Nagpadala lang siya ng pera nung maayos lang siya ng padala nung 1 year lang po.
Ah, nagtrabaho siya dito sa Manila.
Oo, nagtrabaho siya.
Anong trabaho ni Lizelle?
Nagpamasukan siya ng katulong po.
Namasukan. O tapos, anong nangyari pagkatapos?
Oo. Nakauwi siya dito ng 2017, December pa yata yun, December, oh. Tapos hindi ko sana yun pabalikin kasi walang mag-alaga sa anak namin.
Oh.
Naawa ko kasi walang mag-alaga kasi papasok na yung dalawa. Nagpupilit nga bumalik daw kasi magtrabaho siya para sa kinabukasan ng dalawang anak namin. Hindi ko sana papayagan yun kaso lang parang mapulit siya talaga.
Nung bumalik siya, nung 2017, wala ka namang nararamdaman na parang nagpapahiwatig siya na parang may iba.
Meron man mo kasi kaso lang wala para akong ebidensya nun nga gumawa na siya talaga ng kalokohan.
So, kailan mo nalaman na meron siyang ginawang kalokohan?
Nung hindi na siya tumawag sa amin, ho, time na ano, 2017, bakasyon sana ng dalawa, anak namin.
Kailan yun? Oh.
Oh, tapos tumawag kami sa kanya kasi bakasyon, humingi sila ng ano, pabili ng sapatos.
Mm.
Yung mga gamit sa ano, sa bakasyon nila. Nagtaka kami sa time na yun kasi pumunta, kasi malayo sa amin yun.
Mm.
Doon pa sa bayan sa amin, pwedeng tumawag kasi sa amin walang signal po. Kasi malayo talaga sa amin.
Ah, oh.
Nagtaka kami kasi bakit hindi siya makontak? Bakit nung araw na yun, bakit hindi siya makontak? Sabi ng dalawang ko, bakit hindi makontak si mama pa? Oh, ewan ko baka busy.
Sir Angelo?
Yes po.
Kilala niyo po ba si Ma'am Lizelle Lagos?
Yes po.
Okay, meron kasi nagsabi na ikaw na ang kinakasama ngayon o kayo na ni Lizelle Lagos kaya iniwan niya yung pamilya niya. Alam niyo po ba ito?
Yes po.
Totoo po ba na kayo na nagsasama ni Lizelle Lagos?
Opo, opo.
Ayun.
Oh, alam mo naman na may asawa siya at saka mga anak.
Yes po. Yes po.
Angelo, eh, bakit okay? Hindi okay yun.
Pero sinabi niya po sa akin na hiwalay na po siya ng 3 taon. Kaya bago po naging kami.
Ano po ba ang definition niyo, Sir Angelo, ng hiwalay na?
Hindi na daw po sila nagko-contact, wala na sila communication.
Sir Angelo, kasal sila. Hindi basta-basta nabubuwag yun ng hindi lang pag-uusap.
Kasi ma'am, mayabang yun, ma'am. Hindi rin siya takot daw yung lalaki kasi may ano daw siya, may attorney daw. Oo, may sandigan.
Ano bang trabaho niya, sir?
Puro mayabang yung dalawa yun.
Ano pong trabaho ni Angelo?
Security guard daw ngayon doon sa kanila po.
Lizelle, narinig mo ba yung mga sinabi ni Arky?
Ma'am, mali po lahat yun, ma'am. Nagtrabaho po ako sa Manila, ma'am, 2010. Ngayon po, nagmasukan pa ako ng kasambahay para maibigay ko yung gusto ng mga anak ko. Hindi po totoo na inaabandon ako po yung dalawa kong anak. Pagkatapos po nagkasambahay ng isang taon, lumipat ako ng pabrika para maibigay ko yung gusto ng anak ko para medyo malaki-laki pong kikitain. Ngayon po, yung arkibo na yan, yung asawa ko na yan, siloso po. Pinagbibintangan ako palagi. Lagi akong sinasabihan na may lalaki, may kaano daw ako sa hotel. Hindi naman yung totoo. Nasa trabaho ako. Lagi niya akong pinagmumura, pinagpipis, yawa-yawa, ganun.
Pero ngayon, meron ka na nga talagang kinakasama. Totoo na yung mga sinasabi niya, di ba?
Opo, pero nagawa ko po yun lahat dahil sa kanya.
Napaka walang hiya. Hmm?
Kasi nang ano yan sa akin, ma'am, nananakit yan sa akin emotionally.
Walang hiya talaga yung babae yun, ma'am. Hmm?
Lagi akong pinagsasabihan ng hindi maganda, kaya nagagawa ko yan lahat. Sa totoo lang, ma'am, di ko magagawa talaga yan. Year 2019, umuwi ako sa amin. Pero anong ginawa niya?
Pero
Pinagdadabugan ako, pinagbabato ako ng kung ano-anong mga gamit. Kasi gusto ko talagang bumalik ng Manila para mabayaran yung 2 buwan kong motor na babayaran na lang, last. Kasi ako po talagang nagulog yan mula 2018.
Napakasinungaling talaga ng babae yan.
Ikaw yung sinungaling. Ikaw yung sinungaling, alam mo yan.
Bakit mang hindi?
ma'am,
Ilang buwan ko ang binabayaran yun kasi hindi ka na nagpadala ng pera kasi nagsama na kayo ng mga lalaking yun.
Ako nagbabayan, alam mo yan ha, nakikita mo yung mga resibo, kitang-kita ko pa.
Ikaw nang babayad nung nagpadala ka pa.
Ako nagbabayad yan mula no pagkukuha niyan 2018.
Tapos nagbayad kasi hindi ka na nagpadala.
Huwag sinungaling.
Ah, hindi yan na nagpadala ng pera yun, ma'am.
Kasambahay ako niyan.
Kasi nagsama na yung dalawa.
Tapos ganito yon, kung hindi lang, kung alam mo, kung hindi ka lang lagi mo ako sinasabihan na may lalaki ako, kahit hindi ko naman ginagawa, pagod na pagod ako sa trabaho, nasa pabrika ako, kung hindi mo lang talaga lagi yan, hindi ko magagawa yan sa'yo.
oo.
Totoo lang.
So dahil
Eh, mahal
Eh,
kaka-akusa niya sa'yo na may lalaki ka,
naman ko mga anak ko.
alam mo, yung sinabi ko noon
tinotoo mo na.
Nagawa ko lang yan lahat dahil sa'yo kasi pinagmumura mo ako palagi.
kasi nakalatan ako kasi nagtataka nga ako kasi tumawag.
Kahit ginagawa ko na lahat yung gusto ng mga anak ko.
Tumawag kami sa'yo, palagi mo sinasabi, yung rason mo, nagkasakit ka.
Teka lang.
Yung
Walang hiya talaga yung babae yun, ma'am.
nagpakahirap ako ako sinasabihan.
Nagpakahirap, nagpakasarap. Hindi nagpakahirap, nagpakasarap.
Sinasabihan ng yawa ka.
Yun ang totoo.
Sabihan kaya ganyan palagi.
Buisit ka.
Nawalan ako ng gana kahit pag-adjust ako sa'yo.
Ngayon, ano pang sabihin mo dito na, nandito na sa akin lahat ng ebidensya mo.
Pero pag uwi ko dyan, ganun pa rin ginagawa mo.
Alam mo yan, ma'am, yung bata niya, yung anak ng kabit niya, nakaway sa amin.
Ano ginagawa mo sa akin? Binabato mo ako ng relo. Bagong bili ko para sa'yo. Pero
May anak na siya sa...
Meron na po, attorney.
Oh, meron naman malaki.
Meron na po.
Oo, meron naman.
Nabuntis na po siya.
Ilang taon na... So Lizelle, may anak ka na kay Angelo ngayon.
Oh, meron silang anak yung dalawa, ma'am.
Opo, opo, totoo po yan, ma'am.
Kasi pinandig...
Nagagawa ko lang naman po ito kung hindi lang po talaga dahil sa kanya.
Ilan ang anak niyo na ngayon kay Angelo?
Isa lang, ma'am, isa.
Pero hiwalay na kami, ma'am, ng 3 taon yan bago ko yan nagagawa.
Hindi ko alam, baka buntis na yun kasi napakalandi lang. Parehas lang yung malandi ng dalawa.
Ate, kasi ang hiwalay, hindi basta-basta pag sinabi mong hiwalay na kayo, hindi kayo boyfriend, girlfriend, mag-asawa na kayo.
Ma'am,
May proseso na dapat
Sila mismo nagsasabi niya, hiwalay kami kasi
opo.
sundan kung maghihiwalay kayo.
pumipilit siyang bumalik ng Maynila kasi hindi ko alam na may relasyon na sila siya dito, kaya bumalik.
Wala kaming relasyon.
Kung talagang...
Wala akong lalaki.
Akalain mo, ma'am,
Year
Oh.
nakauwi yan dito, pinadala ko pa ng pera para lang makauwi, para may mag-alaga sa anak namin.
2019 ako bumalik.
Tapos kinabukasan pagdating ng 2 buwan yata yon,
Alam mo, ganito yun.
Sige, RK.
nagpumilit na mubalik ng Maynila kasi hindi ko alam kasi nagluloko na pilan na dito yun. Kaya nagpumilit na bumalik.
Kailan mo nalaman na may anak na sila?
2020.
Tapos, nagbibigay pa rin si Lizelle sa inyo?
Hindi na.
Kailan siya huling nagbigay?
Hindi na. Oo. Kailan, 2017 yata yun.
Doon na.
Oo.
Tapos magmula nun, hindi siya nagpapadala sa inyo.
Hindi na. Naglaho na siya parang bula. Sana nga patay na sana ng time na yun.
Eh, ano yung motor? Motor mo, yung sinasabi niyang hinuhulugan ng motor, yun ba yung pinapasada mo na motor?
Hindi yun. Na-arkila ko ng iba po. Kasi single lang yung motor na yun. Ako lang nagbabayad nun.
So ngayon talagang ikaw lang sumusustento sa mga anak mo.
Oo, ako lang po, ma'am. Bata pa yung dalawa. Kasi kung hindi ako humanap ng pera, wala kaming makain, wala siyang mabaon sa eskwela. Napakawalang hiya talaga ng babae yun.
Daming resibong pinapadala ko sa Palawan. Halos yung kinikita ko lagi pinapadala sa inyo para makabayad yun sa motor.
Oy, hindi mo ako maisahan kasi yung resibo mo, inipon ko lahat. Dinala ko pa, nandun kay Lani.
Oh, tapos sasabihin mo, hindi ako nagbabayad?
Anong resibo?
Resibo ng padala niya.
O, akala ko hindi na siya nagpapadala.
Oh, tapos sasabihin mo, hindi ako nagpapadala?
Mga isang taon lang yun, ma'am.
Simula na nagkasambahay ako, nagpapadala ko palagi hanggang sa
Magmula kailan yun?
Magmula 2015 yata, ano yun?
pabrika. Sige lang yung pagpapadala ko kung
Hanggang 2016.
O sige, Lizelle, kailan
nag-lay off na ako sa trabaho.
Yun lang po.
ka ba huling nagpadala sa mga anak mo?
2019, ma'am, kasi buntis na po.
2019.
Nagpapadala.
Bago pa mag-pandemic yun.
December po, ma'am.
Hindi mo sila inalala nung
Opo, opo.
Napakabwisit
pandemic?
Opo.
magsalita yun.
2022 na eh.
Nakabalik po ako dito ng December po, ma'am, 2019, huli kong padala.
2019 sa mukha. Kapal ang mukha mo.
O 2019 eh, pero 2022 na.
Tapos,
Anong kinain ng mga anak mo mula noon? Naisip mo ba yun?
Kasi po, ma'am, buntis na po ako. Nagtrabaho pa rin ako tatlong buwan kahit buntis na po ako,
Yun na nga. Nagdala ka ulit.
Anong pinadala mo?
nagpapadala pa rin.
Hangin.
Nagdala ka ulit ng bata sa mundo na to.
Napakawalang hiya mo talaga.
Tapos siguro, yung anak mo dyan kay Angelo, kumakain 3 beses ang araw. Paano yung dalawang pang ibang anak?
No, hindi niya iniisip na sinabi na siya.
Ma'am, hindi. Ma'am, ganito po kasi, ma'am. Wala na po akong trabaho, ma'am, dahil buntis na po ako. Kaya wala po akong hanap buhay.
Oh.
Oh.
Yung mga anak ko, ma'am, hindi rin niya yan pinapakausap sa akin. Binibrainwash niya yan, kaya hindi ko rin makakausap. Kaya kung may pera kami, hindi rin ko rin mapapadalan dahil yung mga anak ko nasa lugar nila sa Aurora. Yung cellphone nila, may cellphone yung anak ko, pero hindi naman nilalagyan ng SIM card. Hingi ako ng hingi ng number, hindi niya ako binibigyan. Kaya paano ko masusuntuan yung anak ko na
Yung gusto mo, yung pera mo, yung anak, ilang taon na yung anak mo?
12 at saka 8, ma'am.
magpapadala ako ng pera kung ako,
Gusto mo yung pera mo dun sa 12 years old mapupunta, eh hindi man marunong pa humawak ng pera ang 12 tsaka 8. Siyempre, ang mag-handle ng finance ng mga bata, yung nag-aalaga sa kanila.
ma'am, dapat ako tatawag pero binababaan ako ng telephone, ay cellphone, hindi na ako niya kinakausap.
Kailan ka tumawag? Kasi ang hindi ko nakalimutan, hanggang ngayon, galing 2017, isang beses ka lang tumawag.
Pag buntis ako, 2020 na yun, pandemic, kasagsagan ng pandemic.
Alam mo, ma'am, tumawag siya sa akin yung 2020 yata yun.
Oh.
Ako pa yung minamura-mura.
Oh.
Bakit ko daw dinala yung dalawang anak ko sa lugar sa amin? Wala naman mapapala sa... Kasi sabi niya, wala daw mapapala sa akin.
Hoy, hindi kita minumura ha.
Napakawalang hiya talaga yun.
Ikaw, sinungaling ka. Hindi kita minumura ha.
Ikaw yung sinungaling, buwisit ka.
Ikaw ang sinungaling, nagmumura ka.
Lizelle.
Ang dami mong
Teka lang.
Ako ba yung minamura talaga?
technician. Kaya lang, nasira lang yung cellphone ko.
Buwisit talagang babae ito.
Di ko na maipakita kung...
Pinatastasan pa ako ng boses.
Ilang taon na yung anak mo kay Angelo? Mga
Para nasa 2 na po,
Oo,
2.
attorney.
O, 2 taon na magmula nung nanganak ka.
oh, ganun.
Sinubukan mo na bang puntahan ulit yung iba mong anak at saka kunin? Kung totoong sa sinasabi mo na hindi siya maayos na magulang tong si Arky, sinubukan mo bang kunin or dalhin sa korte? Kung talagang sincere ka na yung gusto mong mapabuti yung mga anak mo, sinubukan mo ba yon? Willing, at saka willing ba si Angelo na karguhin yung dalawa mong anak?
Opo, ma'am. Kung di lang siya, ano ma'am, kasi yung mga anak ko, hindi na niya pinapakausap sa akin. Kaya si Angelo naman, gusto niya yun. Mahalaga din, ituturing niyang mga anak yung anak ko. Pero ito lang si Archivo, ma'am, ayaw niya ako ipakausap sa dalawa kong anak. Dahil ako daw yung nagluloko, wala daw akong kwentang ina. Kaya sabi niya ako, matagal ko nang gustong kunin ng anak ko, ma'am.
Oo, bakit? Sabi mo ngayon, meron kang kwentang ina.
Gusto ko nang umuwi kaya para makausap, para sa mga bata lang.
Kasi yung ginawa mo, gusto mo ipasunod sa mga anak mo.
Okay.
Buwisit ka talaga.
Ngayon, ma'am, nitong July 1, ma'am,
Sige po.
Oh.
ako nang biglaan. Tapos itong mga magulang ko, kasama sa kanya, pero hiwalay namin mga 3 taon, wala na kami communication sa kanya.
Angelo, magandang hapon.
Yes, ma'am.
Ano bang gusto mo, itong pinasok mo, pumasok ka sa isang relasyon na meron ng relasyon. Tapos gumawa kayo ng sarili niyong pamilya. Anong senaryo nakikita mo dito sa ginawa niyo ni Lizelle? Paano yung dalawang anak nila ni Arky?
Alam ko ma'am, natanggap ko ng pagkakamali ko ma'am, pero wala, nangyari na ma'am eh. Kaya pinanindigan ko na lang po.
Ang problema dito, Sir Angelo, hindi sa paninindigan eh.
Oo.
Yung pinanindigan mo lang kasi yung asawa, yung si Lizelle at saka yung anak mo. Pero paano yung dalawang bata ni Lizelle kay Arky? Hindi mo inisip yun.
Na nasira yung pamilya nila.
Anong gagawin mo ngayon kung paninindigan mo tong desisyon na to para dun sa dalawang bata? Anong gagawin mo?
Pwede ko rin naman po ano ma'am, kung sakaling willing din yung dati niyang asawa, di suportahan ko na lang din kung gusto. Dalawa niya ng anak.
Napakawalang hiya.
Ah, ikaw, papayag ka ba?
Wala, hindi. Alam ma'am, ang gusto ko dito, kahit napagpalayo sa amin, pumilit namin talaga makapunta dito para hindi makipag-ayos sa kanila. Kung hindi, ang gusto kong mangyari talaga yung makasuhan yung silang dalawa para makulong.
Makasuhan. Pwede naman.
Oh, para makulong silang dalawa po.
Mas mabilis yun kung pakakasuhan natin yan.
Oh, yun ang gusto namin.
Lizelle and Angelo, lalo na sa'yo, Angelo, may inaantay akong sabihin mo dito kay Arky.
Walang hiya talaga tong dalawang to eh.
May inaantay akong sasabihin mo pero hindi namin narinig sa'yo yon, Angelo. Knowing na sinira mo yung pamilya ni Lizelle and ni Arky.
Walang hiya talaga yung lalaki yun. Pareho lang siya ng dalawang sa isang babae po, yung si Liesel. Pareho silang dalawa po. Kaya gusto ko sanang
Tsaka hindi ko magets, attorney, kung lisensya na ba yon para makapanglalaki ka dahil ikay minsan na inaakusahan ka.
Mm. Inakusahan. Inaakusahan. Parang, o sige, totohanin ko na lang.
Ang ginawa mo, yun nga, attorney eh.
Alam mo, medyo madalas nangyayari yan eh.
May basis naman kung bakit din talagang nagdududa si sir eh. Tinotoo niya naman.
Oo.
Eh ngayon, nahihirapan ka na sa dalawa mong anak, dinagdagan mo pa ng isa pa, pero sa ibang lalaki naman.
Oo. Tapos, hindi mo na sinustentuhan yung dalawa mong anak. Hindi naman pwede yun.
Kaya nga po.
Parang nag-move on
wala nga ma'am eh, ilang taon na nga.
Wala pa po, menor de edad pa po yung mga anak niyo po, sir eh.
Oh.
Mula nung una po, alam na alam ko na Panginoon yun.
Ah, walang hiya ka kahit mamatay ka basta
Nagsusweldo po ako.
Ate, wag mo nang idama yung
iyak dyan.
Hindi po yun totoo.
Panginoon sa mga desisyon mo. Hindi tama yung desisyon mo, ate. Wag mo nang idama yung Panginoon.
Hindi po. Ay, Tibo, patawarin mo na po ako. Bigyan mo na akong kalayaan.
Hindi, walang patawad yung ginawa mo. Kasi ang gusto ko, paano mo kami binigyan kahiyan?
Para lang sa mga anak natin. Ano ko ba kung sana mga anak ko?
Sobrang kahiyan. Alam mo ma'am, grabe kahiyan talaga sa amin po.
Please.
Sa dalawang anak ko at saka ako po.
Ano pong sabi ng mga anak niyo, sir?
Uy, na lang ako.
sa TV.
Di, ang gusto nila, ipakulong daw nila yung mama nila.
Okay.
Wala naman naitulong sa kanila yun ilang taon.
Ay, pwede nyo naman silang makasuhan ng adultery.
Maliit. Oh, yun sana ang gusto ko ma'am. Sa kanilang dalawa, Angelo at saka kay Liesel po. Para hindi naman masayang yung pagod at saka hirap sa pagpunta namin dito.
Well, pwede naman actually, may anak sila at binalandra naman nila yung kanilang relasyon sa inyo. Iyon ang pwedeng maging kaso sa kanila.
Sayang yung binigyan na pagkakataon kasi nauwi yun sa amin yung
Ngayon,
July 1. O July. Ako pa nang nagpadala ng pera sa kanya.
Taga saan po ba kayo, sir?
Ikaw ang nagpadala sa kanya.
Oo, sa totoo lang. Kasi hindi ko sinabi sa kanya mismo na ako nagpadala ng pera kasi pinauwi ko siya kasi naawa ako sa mga bata ko, ma'am, kasi hinahanap na talaga siya.
Sorry.
Oo, sa totoo lang hinahanap. Pinadalhan ko ng pera sa kapatid niya para makauwi. Siya, sinabi ng kapatid niya, ano, tanggap mo ba siya? Kasi may anak na siya. Sa okay lang sa akin yun, basta yung mga bata namin, masaya lang yung dalawa po.
Sa totoo lang, kuya, kung magbibigay lang ako ng ano ha, advice lang. Hindi, kahit hindi man bilang abogado, bilang, kumbaga, may concern lang.
Okay.
Siguro pwede nyo munang, kasi yung pag nagkasuhan kayo, syempre makukulong sila. Kung makulong man sila, tapos may isa pang bata na mawawalan din ng magulang, tapos yung mga anak mo, na, kakargahin din nila na yung nanay nila nakakulong. Pag-usapan nyo, tapos siguro bigyan mo rin sila ng chance makausap yung nanay nila. Tapos saka kayo mag-decide kung talagang gusto nyong ituloy.
Gusto ko,
Buuin nyo yung ano nyo, yung, kasi isipin nyo rin yung magiging effect nun sa mga bata pag nagkasuhan ng mga magulang. Minsan masakit din yun eh. Yung in the long run, yung pag nagkasuhan yung mga magulang, nagpakulong ang mga magulang sa isa't isa, kahit na mali talaga yon, pero ang isipin natin kung ano yung epekto sa bata. Pero kung talagang desidido kayo, mali naman talaga sa batas, nakalagay na bawal yon at pwede talaga sila makulong dahil mali yung ginawa nila, sinira nila yung pamilya. Pwede, ituloy nyo. Pero siguraduhin nyo na buo yung loob nyo pag nag-decide kayo na magpakaso.
oh, siyempre, buong buo na talaga yung loob ko, ma'am, nga yun ang desisyon ko. Kasi mga walang hiya talaga yung dalawa na yun. Oh,
Oh, kunin mo rin yung opinion ng mga bata pagka ganon sa
okay naman sila din kasi nagalit niya sila sa mama nila kasi bakit daw nagkaganon.
oo. Oo.
Napakawalang hiya talaga yung baba. Yun na lang ang gusto ko mangyari, ma'am. Mapakasuhan sila yung dalawa po.
Sige, pwede na namin kayo i-assist sa pagsampa ng kaso dyan. So, meron ka namang mga ibang pang ebidensya dyan, di ba, tungkol dun sa relasyon nila.
Oo.
Ba, pwedeng i-explain ko muna kung paano nangyari nang sinasabi nilang inaabandon na. Hindi ko po inaabandon na yung anak ko, ma'am.
Bakit hindi? Nagpakita ka ba sa kanila?
Itong July 1, ma'am.
Hindi. Buwisit ka talaga.
Makinig ka muna. Itong July 1, ma'am, yan siya at saka magulang ko nagkasabuatan na pauwiin ako dahil ang papa ko daw mamamatay na. Pero pagdating ko ng July 1 doon sa amin, hindi pala totoo yun. Ang totoo pala, pag-aayusin kami, pagbalikin kami, kahit 3 taon na kaming hiwalay at wala na kaming...
Pagka kasi mag-asawa kayo at gusto niyo maghiwalay, dapat daanan niyo yung proseso para hindi kayo rin nagkakaproblema.
Oo, ma, dapat yung pag-usapan namin nung nauwi ako.
Problema po kasi yan eh.
Pero hindi, ma, pinupersige nila ako magbalikan kami at nabugbog pa ako ng kapatid ko lalaki.
Anong connection po nun, sir?
Napakawalang
Anong connection, ma'am, nun sa pakikipagrelasyon mo kay Angelo?
Nito ang pinapauwi nila akong biglaan dahil ang papa ko daw mamamatay. Pero hindi pala totoo pagdating ko sa amin. Hindi pala, ang totoo pala, ang mama ko at saka siya nagsabwatan. Kaya pinadalan ako ng pera para makauwi, para daw magkabalikan kami. Sabi ko, ma, hindi mo naman muna ako pinakausap kung okay pa ba sa akin na balikan kami. Dahil naghiwalay na kami 3 taon.
Malamang kasi ate, eh malamang nanay mo yun. Talagang kailangan pag-usapan niyo yung problema.
Sabi ko para sa mga anak na lang.
Buisit talaga.
Ikaw,
Sabi ko sa mga anak na lang, kaya ako gustong umuwi din. Gusto ko kausapin, pero okay na yun. Tanggap na sana niya. Pati kapatid ko, eh sila may gusto magsama kami uli. Kaya hindi naman na talaga mag-work ang relasyon namin. Maaway kami palagi, nagsisilos palagi.
Angelo, ikaw may gusto ko sabihin kay Arky?
Tapos pinagmumura ka.
3 taon din wala eh.
Mumura mo ako lagi.
Angelo?
Humihingi lang ako ng sorry sa kanya sa mga nagawa namin ng asawa niya.
Napakawalang hiya.
Humingi lang.
Meron kasi ngayon, totoo lang, meron talaga hindi nag-workout na mga kasal.
Opo.
Pero aayusin mo siguro. Kung girlfriend, boyfriend, closure. Pero syempre kung kasal, eh, meron talagang court process yan.
Mhm.
Mahirap daanan pero kasi nag-decide kayo magpakasal eh. Pag nag-decide kayo magpakasal, dapat paninindigan nyo. Kung hindi, daanan nyo ng tamang proseso kung maghihiwalay kayo.
Sige, Sir Angelo, may last message po kayo kay Arky?
Yes po, wala na po. Yun lang po, humingi lang ako sa kanya ng sorry.
Sorry naman.
Okay, sige po.
Sorry.
Kayo, ikaw, sir.
Napakawalang hiya. Hintayin mo lang ilang araw baka makulong na kayo kasi yun ang gusto ko, ipakulong kayong dalawang mga buwisit kayo.
Sige, ikaw po bahala kung yan po ang gusto mo.
Kasi yun ang pinunta ko dito.
Patawarin po ako sa ginagawa ko.
Buwisit talagang babae niya. Akalain mo yung anak ng kabit niya,
Yana.
3 months yun. Ako na magagastos sa amin kasi nakauwi yun. Pinabilhan sa akin ng malambot na higa.
Yung anak niya kay Angelo?
Oh, yung anak niya yung
So, tinutulungan mo pa rin yung anak nila ni Angelo. Ikaw ang
oh, ako nagsustento yun, ma'am.
Hindi po yan totoo, ma'am. Hindi yan tinutulungan, ma'am. Hindi po totoo yan, ma'am.
Nakauwi sa amin. Pinabilhan pa niya sa akin na malambot daw na higaan para hindi masakit.
Akala ko ba?
Kasi yung higaan namin, yung kawayan lang pinagtumpi-tumpi. Masakit daw yung likod. Oh, binilhan ko ng ano, foam. Siguro.
So dinala niya yung bata sa inyo?
Oh, dinala. Mga 3 months yun, ma'am. Binilhan niya ng Cerelac at saka gatas. Ako na nang bibili yun noon.
Sige.
Malaki na ng gasto ko. Naubos niya yung naipon kong pera pag uwi niya. Tapos, pagdating ng ano, September 21, lumayas na siya. Sumama na to kay Angelo. Pumunta na sa lugar nila po.
Sige.
Okay.
Tinangay pa yun ng pera ng anak ko, ma'am. Na galing pa ang pantawid yun. Pambayad sana noon ng kuryente namin.
Na ibigay mo pa sa kanila.
Dinala niya, oh. So pag alis niya, merong utang na binabayaran ko yung sa bill ng kuryente namin. Tapos wala na akong pera kasi naubos na.
Mm. Naunawaan ko naman kung saan ka nanggagaling ba talagang buo na yung loob mo na kasuhan sila.
Oh, buo na po talaga yung loob ko.
Oo.
Kasi kung hindi, yung makukulong silang dalawa, ma'am, parang walang ano, parang hindi nila maramdaman kung ano talagang ginawa nilang dalawa sa amin po, sa dalawang anak ko po.
Mm.
Kailangan talaga.
Oh, kailangan talaga magdusa din silang dalawa sa kulungan po para doon nila ma-realize sa isa lang kung ano talagang ginawa nila.
Ano? Opo. Sige sir, ganito, no, kausapin namin kayo off-air para ma-schedule natin para makapagsampa ng kaso laban kay Lizelle and Angelo.
Oo po, ma'am.
And sir, kung kayo po'y taga Dipolog, tama po?
Oh, Dipolog po, ma'am.
Taga Dipolog, nakikinig naman si Senator ngayon. Sasagutin na namin yung pamasahe ninyo ng anak ninyo pauwi po ng Dipolog.
Oh, salamat po, ma'am.
Mm.
Okay? Sige po.
Oh, kung ganun po.
Sige po sir, kausapin po namin kayo sa kabilang studio and asikasuhin natin yung pag-file niyo po ng kaso laban dito sa dalawa.
Sige, ma'am.
Salamat po sir, magandang hapon po. And Lizelle, Angelo, salamat po, magandang hapon.
Magkikita naman kayo sa korte.